So while nagwaiting ako sa kanya, so kukuha muna ako ng video dito sa airport ng Davao City. So ganun talaga kaganda yung airport ng Davao City. Napakaaliwalas, napaka-peaceful at napakalinis. So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, as of now ay hindi muna ako ngayon nag-construct sapagkat wala akong pangbili ng materialis. So as of now ay namamasada or namamasayro kasi may pakyaw ngayon. Pinakyaw ako ng isang kapitbahay ko sa amin na uuwi siya galing ng abroad. So pinakyaw niya ako ng 1,000. So marami ng mga materialis ang mabibili ko. So as of now ay ginamit ko na sasakyan ay ito lang yung pedicab ko na kasama ko ng aking hanap buhay. So while nagwaiting ako sa kanya, so kukuha muna ako ng video dito sa airport ng Davao City. So ganun talaga kaganda yung airport ng Davao City. Napakaaliwalas, napaka-peaceful at napakalinis. So ngayon ay nagwi-wait ako sa kanya na palabas mula sa loob ng airport. So coming na yung kapitbahay ko na susunduin ko. So as of now ay susunduin ko na siya dito sa exit ng airport. So kino, papalabas na yung hinihintay kong kapitbahay na ako yung susunod sa kanya. Ito na yung gamit ng aking kapitbahay na ikakarga ko sa pedicab ko na nandun sa labas.
Yun ang kapitbahay ko, nagwi-withdraw, siguro pambayad niya sa akin. Ngayon ay ikakarga ko na yung bagahe niya sa pedicab ko. So ganito lang yung diskarte ko para ako ay makapag extra income, dagdag pangbili ng materialis sa ginawa kong bahay.
So ito na yung bagahe ng kapitbahay ko na sinundo ko. So as of now ay papauwi na kami.
So kino God's will, from airport ay nakaabot na kami dito sa Panabo City.